Magla-live tayo ngayon kasi wala na tayong upload.
Ano ba wala pa?
Yan. Good evening, good evening. Yan, kumusta kayo mga kaitlog? Kumusta? Wala pa tayong viewers. Magantay-antay tayo. Tingnan mo nga boy kung lumabas yung live ko sa cellphone mo.
Wala.
Yun, mayroon na tayong 1 million views. <laughs> Yan, kumusta po?
<laughs>
Kumusta mga kaitlog?
Wala din. Ano? Ito oh.
YouTube yun.
Oo nga, yun nga.
Ayan, mag-live lang tayo ng mga at least 3 minutes or 5 minutes para meron tayong upload sa loob ng 5 months. Yan. Yan. Kumusta mga kaitlog? Sino yung andyan ngayon na pwede mag-chat para may shoutout natin kung sino yung nanonood sa atin ngayong gabi. Yan, mega love shoutout sa isang milyon natin na viewers ngayong gabi. Ayan, ayan, ayan mga kaitlog. Nawala na yung viewers natin mga kaitlog. <laughs>
Ano pa? Dalawa na.
Yun, 2 million in the house. Yan, magandang gabi po sa atin lahat. Tayo ay nag-live ngayon kasi wala tayong upload for the past 3 months. Yan. Para hindi tayo makapag-apply tayo by next month, May 1, ng monetization ulit. Ayan, ayan, ayan mga kitlog. Magandang gabi po sa atin lahat. Anong maganda dito? Ito na lang. Yun, ito na lang. Maganda pa oh.
Kita mo ako. Sige naman ako sa babaw lang. Pwede na maghugas na ako.
Labas ka na doon sa'yo.
Walang tubig eh.
Wala pa nga tubig eh. Antayin mo.
Oh, bala ko. Magbabada na nga doon sa... Ba't di ko na pala naisip na?
Pala doon. Kaya nga.
5 minutes mga kaitlog, mag-live lang na muna tayo para mayroon tayong may upload dito sa ating channel.
Kuya. Kuya. Ligpit ko muna to, oh.
Yan, mega mega love shoutout dyan kay
Kuya.
Lolo,
Ligpit mo muna.
sa ating minamahal na Lolo Whitey. Yan, mega mega love shoutout dyan sa 1 million in the house. Yan, pakichat naman dito sa baba para mai-shoutout natin kung sino yung nanonood.
Ligpit ko ito. Ligpit ko muna ito.
Yun, nawala na naman. <laughs> Yun, 3:40 51 minutes na pagla-live natin mga kaitlog. Yan, mega mega love shoutout sa bagong pasok natin na viewers. Yan, kamusta mga kaitlog? Magla-live lang tayo mga kaitlog kasi wala tayong upload. 3 months ago. Yan. Next month, mag-a-apply na naman tayo o magre-reapply tayo sa monetization. Yun, 4 minutes na lang. Isang minuto na lang mga kaitlog. I-end ko na tong live natin para magkaroon lang tayo ng upload dito sa ating munting channel sa YouTube or sa YouTube. So yun mga kaitlog, malapit na mag 5 minutes. Yan. So yan ang mga kaitlog, kinumusta ko kayo. Yan, i-update ko kayo by next month, May 1, pag re-apply ko sa monetization natin para tuloy-tuloy pa rin tayo mag-upload dito sa ating munting channel. Maraming maraming ulit sa salamat sa suporta kahit na wala <laughs> tayong upload. Nanonood pa rin kayo. So yun mga kaitlog, abangan nyo yung update natin kung maapurbahan ulit ni Lolo yung re-apply natin. So yun lang mga kaitlog, maraming maraming salamat. Magandang gabi po sa atin lahat. Ingat po kayo lagi. God bless po sa atin lahat. Salamat. Bye-bye.
Ma. Ma.